Hello, Mare!
Hi, Mare.
Mare, pahiramin mo naman muna ako ng 1,000.
Naku, pasensya, Mare. Wala eh, naipamili ko na kahapon.
1,000 lang naman, Mare.
Siya na, wala talaga.
May mga nagpapa-cash in sa iyo. Pahiram naman muna, panghulog ko lang.
Ano namang alam mo, Mare, at ikaw pala ay nakabantay sa mga transaksyon ko sa GCash at alam na alam mo.
Bigyan mo naman ako, Mare. Ngayon laang at kulang laang yung panghulog ko.
Paano kung may mag-cash in, may mag-cash out? Ay di negosyo ko naman ang apektado. Pasensya, Mare, ha.
Ko namang meron ka, Mare.
Sa iba na lang ikaw muna magsabi. Pasensya sa ngayon, ha. Talaga namang tumal pati ang benta ay kaya anong hirap makaipon ng benta. Pasensya ha.
Damot mo naman, Mare.
Pasensya.
Ako pa ngayon ang madamot. Talaga naman.